Dito po tayo sa pwesto ni Ate Mirna. Araw-araw po. Meron siyang magandang mga ampalaya. Ayan o. Siya araw-araw, hindi siya nawawala ng ampalaya. Mawawala yung iba. Pero siya lagi may ampalaya kasi pinakagulay niya dito ampalaya eh. Alamin natin presyo ng ampalaya. Meron din po siyempre uh, labong, pati Sophia na kalabasa. Yung Sophia po natin, medyo siguro naman alam nyo, laging napako. Ang tagal niyang ano, nag, nag-stay sa sampu, nine, eight. Tingnan natin ngayon kung magkano ang presyo. Ano? Good morning, Ate Mirna.
Good morning po.
Ate Mirna, araw-araw na marami kang ampalaya na.
Opo.
Saan galing ampalaya natin?
May Talavera, may San Jose.
Oh, yan.
O, ayan, Rowena.
Siya ang baksakan ng ampalaya dito, eh.
Ay, Rowena.
Yan, oh.
Marisa.
Oh.
Eh, ito po, sa eighty, eighty-five na tuloy.
Yun, asking.
Pero yung talagang makinis, one ten.
Ayan, yung asking price po talaga ng makinis na makinis, yung magandang maganda, pinakamura isang daan.
Isang daan, pinakamura.
Eh, yung may, yung, may tag to, yung may guhit, ano ito?
Malalaki.
Yan, oh, may, may putok, eighty daw. Yan, oh.
Di ba sobrang patayo yan?
Ang ganda, oh. Dami.
Anong mailalagay?
Ay, maganda rin na namimili. Ah, okay.
Sige, sige. Mamaya na magkinis.
Ayun, oh, ang dami pa, isang truck, ang dami. Ay, yung patola natin, no? Saan galing naman yan?
San Jose po.
Bumaba ba yung patola, yung asking price? Magkano na ngayon?
twenty-five lang po pinakamahal.
O, twenty-five ang pinakamahal. Tandaan niyo po ang tinatanong natin asking price, ah, hindi pa final prices yan. Nasa inyo po yan kung paano niyo po uh, dadalhin yung presyo. Kasi nga po, sabi ko sa inyo, taga-update lang ako. Oh. Ito ang ating ano, Sophia, yan.
Yung iba baba, one ten. Hindi ko lang alam kung meron pa yan.
Bali, mestiza yan, ano? Mestiza.
Asan ba si Marisa?
Yung Sophia mo, ate, ano, Mirna.
Eh, pinaka ano po, sampo. Pinakamurang tawad.
Tal talagang ano na, oh, pinakamurang tawad, sampu yung Sophia, ayaw pa rin siyang umangat. Pero kahit pa paano, dati nga nasa eight, di ba? Sampu pa rin. Sana medyo tumaas na siya. Yan. Ano? Ayun pa mga Sophia, ang dami, oh. Oh. Kuya Noel, yung, yung labong mo, magkano? Ah, two hundred?
Para alam ko lang.
Oh, two hundred. Ate Mirna, thank you.
Marisa, abat ba ala akong Marisa?
Maganda talaga si Ate Mirna mula nung nag-ano.
Ay, Diyos ko, ayan ka na naman, kuya, ha?
Hindi na matanggal yung ano, yung pagka-blooming.
Ayan ka na naman, kuya, ha?
Salamat. Yan, ito po yung hinihintay ng marami, si Madam Lenlen. Pag, pag tayong nag-update kay Madam Lenlen, marami pong uh, nagme-message. Alamin po natin yung presyo ng pipinong bakla ni Madam Lenlen. Ito, kanina nakita natin doon eh, medyo, ayan, may ampalaya din siya, okra, talong. Ayan si Madam Lenlen, ang ganda ni Madam Lenlen.
Idol ko na talaga to. Madam Lenlen, magkano ngayon itong pipinong bakla mo? Asking price.
thirty po, ayaw naman.
Oh, oh, ayaw na yung asking niya, thirty, ayaw, ayaw naman daw. Yan. Yan. Eh, yung ating okra.
Okra po, forty, thirty-five, thirty.
Oh, forty hanggang thirty-five.
Maraming presyo.
Yung pinakamaganda siguro, forty.
Opo, forty.
Pero tandaan nila, no, asking price lang yun, no, maaring magbago, ano, magba.
Sandaan po, may twenty ang pala. Maaari po magbago talaga. Conforme sa buyer.
Lalo na pag may maraming dumating, bumababa. Pag wala, tumataas.
Conforme pa po sa mga buyer na barat.
Oh, yan, yan.
Pagka mahaba, mura lang.
At saka, depende sa insurance, siyempre, yan.
Pag mahaba, mura lang.
Pag mur mahaba, mura lang.
Pag matataba,
Pagka gatong, pagka gatong mga maigsi lang, mahal yan.
pag mga matataba po, mga barat.
Imported yan eh.
Pag mga malalaki po ang tiyan, mga barat.
Wala, wala naman, wala, wala, wala naman dyan, ah.
Hindi lang, hindi malaki lang.
Eh, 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 kaganda ng sili nga kasi ba yan? Magkano yung sili, magkano?
Isandaan po, sigaw.
Ano, anong variety nun?
Atin, two seven lang din po.
two seven kaganda.
Kahit,
Oh. Eh, natandaan niya, tinatanong lang natin yung asking price.
nanay, isandaan lang pala ya.
Ayan. Sandaan. Bali, san libo. Ano yung talong mo, Lenlen?
Mucho po.
Magkano yung mucho? Asking price. Yung asking price lang.
one forty po asking, ayaw naman nila.
Oo. Asking price ayaw pa nila. Pero, uh, yung maganda-maganda siguro, baka pumayag.
May maganda po kasi pa.
Ano itong ano mo, ampalaya mo?
Mestiza po.
Magkano yung mistisa? Yung magandang maganda.
one ten po.
one ten. Yung hindi maganda, hindi kagandahan.
Sandaan po asking, ayaw.
Ayan na, sandaan, ayaw pa. Kaya, nasabi ko yung asking price talagang nagbabago. Pero pagkasing ganda ni Madam Lenlen, mahal.
one forty po, talong.
Salamat, Madam Lenlen. Pare, good morning.
Good morning, pare.
Pare, gusto kong patunayan ito. Pare ko naman kasabi. Kasi marami nagtatanong talaga eh.
Si Zero?
Ano masasabi mo kay Lenlen, pare ko? Yan, pare ko na yan.
Sandaan po.
Maganda, ano? Oh, yan. Huwag kang tumatalikod naman, Lenlen, pag ginano ka. Ayan, yan. Ayan, ha. Maganda po talaga. Saka, hindi lang maganda, ano pa?
Ano ba ito? Mabait!
Mabait at masipag. Yan.
At saka hiyaw ng hiyaw.
Yan. Yan. Mahaba ang pasensya. Kaya lang, tinalikuran na tayo. Hawig daw ni Gretchen Barretto, sabi ng pare ko. Sige, Madam Lenlen, salamat. Ayan. Dito tayo sa Tokayo Dante ko. Meron siyang biyahera dito. Pero tanungin muna natin si Tokayo Dante. Tanungin po natin ha, sa mga asking price. Tandaan niyo, tinatanong ko yung asking price. Paliwanag ko lang, asking price maaaring magbago. Sa umaga, mataas yung asking price. Pero pag tumatanghali, pag dumadating dating, bumababa. Yan. Saka hindi pa yun ang final prices. Okay, Tokayo, kagaganda ng okra mo. Saan galing okra mo?
Gabaldon to kaya.
Gabaldon ba? Gaganda.
Oh, puro Gabaldon to kaya.
Magkano yung asking o touring lang nito?
forty to kayo.
Yan, depende, depende po sana sa pag-uusap ng sakadoro, pati mamimili kung magiging magkano ang final prices. Anong sitaw to?
Ay, Bulacan White to kayo yan.
Bulacan White, magkano to kayo?
Ito, one fifty.
one fifty. Angat talaga ang Bulacan White ngayon. Ito,
Ito, negro.
negro. One ka ng negro.
Eh, two hundred asking.
Tuwa. Ay, mas mataas ang negro ngayon. Ha? Pero maganda siya nga ba, no?
Maganda kasi.
Magaganda. Ito ang ano natin, hindi na tumaas.
Tama ito kayo. Limang piso, ayaw pa.
Ayan. Ayan, kawawa naman yung mga, ano, yung mga nagkakalabasa ng Sophia. Eh, yung papaya natin.
Ano ito kayo? Binigay ko sa is.
Sais, pati yung papaya ayaw na, no? Eh, yung ano, ang, tan ang tanong yan?
Ay, kunya, propelica.
Propelica, magkano yung asking price?
One, two.
one two, yan. Ayan po aking. Tokayo, shoutout ko muna.
Asawa ko lang lagi sina-shoutout ko ito kayo.
Napakabuti, napaka uh, good boy naman ito. Tokayo, ito bang bisita natin?
Biyahera ko.
Bibiyahera natin. Madam, taga saan po kayo? Oo, taga, biya, biya, ano kayo? Taga biyahera. Ano po mga gulay na dala natin?
Yang gin.
Ayan. Yung sitaw po natin ngayon, ginto, yan, ano. At buti, andi dito kayo, nalalaman po natin. Basta okay lang basta sa inyo yung asking price. Kasi nababago naman talaga, andi dito. Kaya alam niyo rin kung paano mabago, di ba? Oh, ayan. Eh, bukod sa okra sitaw, yun lang. Mayaman na ba itong biyahera mo to?
Tagal ko ng biyahera yan.
Pero mayaman na.
Oo. Oh.
Ayan. To kaya, pag may gusto ba magdala ng gulay sa inyo dito, pwede ko lang i-repair.
Pwede ito kayo.
Ayan. Yung mga gusto magdala kay Tokayo Dante, sabihin niyo lang po sa I P M niyo lang sa ibibigay ko po yung number niyo sa inyo. Madam, salamat. Anong pangalan niyo, madam? Oh, si Madam Wilma Bartolome ng Ligaya.
Ay, ikaw mapa-shoutout dyan. Kaya.
Ayan. Baka may shoutout tayo, Madam Ligaya. Yeah.
Parehas kami.
<laughs> Pare, <laughs> parang ginaya ka lang Tokayo, eh, no? <laughs> Okay, salamat. Sipag siguro ni Sir, no? Siya nagtatanim, ano? Okay, salamat, madam. Dito. May bago po tayong kagulay dito. Ma'am, good morning. Ano po bang pangalan nyo?
Gina Aquino po.
Gina Aquino, taga saan po kayo?
Taga sa Sagana po.
Sagana, Lahore, yan. Ng- ngayon lang po ba kayo namili dito?
Ngayon lang po kami nagdala kasi
Ah, nagdala kayo ng gulay. Ano po dinala nyo?
sigarilyo po.
Sigarilyas, kagaganda ng sigarilyas nyo. Yan. Sige, ma'am. Good luck po sa pagdadala.
Opo.
Salamat. Nanonood po ba tayo ng video?
Opo, si asawa, asawa ko po siya, nga share sa akin ng share eh.
Ayan, aan po kayo. Shoutout po, shoutout mo po yung asawa nyo.
Nasa Italy nga po, nagbakasyon
Ay, shoutout nyo po. Ayan. Ayan, sir. Ayan. Nagdala ngayon yung ano nyo dito, yung maganda niyong asawa <laughs> ng sigarilyas. Ayan, ha. Okay. Shoutout nyo, madam.
Eh, si Cornelio po.
Kamusta nyo? Ha?
Cornelio pangalan.
Ah, Cornelio. Shoutout, sir Cornelio.
Shout out, tatay.
Yeah, yan, okay.
Pangalan po niya, Cornelio Aquino.
Ah, salamat, madam.
Salamat din po.
Madam, ipapalabas natin mamaya ito, ha.
Kayo po ba?
Yan, panoodin nyo.
Ah, shout out po sa mga taga Italy.
Ayun, okay.
Pistoia, Italy Pistoia.
Ayun, okay. Thank you.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is September twenty-four, araw po ng Martes. Isang mainit na araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin para po ibigay sa inyo yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay tulad ng nakikita nyo dito sa ating video. Huwag po tayo maliligaw, asking price lamang po yan, hindi pa po ang final prices. Dahil sa umaga po, pag bagong dating ang mga gulay, siyempre po, ang asking price mataas yan. Pero po, pag nagtatanghali, pag bumugso ang maraming gulay, yung asking price na po yan ay bumababa, lalo na po sa hapon. Pero kung ang gulay naman, bihira at singit lang, mataas po talaga. Kaya kayo na po yung uh, dumama, magpulso kung magkano talaga ang magiging uh, final prices ng ating mga gulay dito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Habang nanonood po tayo, i-subscribe na po natin yan. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like at ipindutin ang notification bell. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako mag-update.
Kaya magkano malilit na. Kaya tingnan niyo yung tanong, tinatabi ka na itong mayabang na ito eh.
Tayo sa paborito ko kay Madam Sweet pati kay Madam Rosa. Ito gusto kong ano, malaman eh, yung presyo ng kalabasang haba. Oh. Alamin natin yung asking price. Sweet, magkano yung asking price mo ng kalabasang haba?
Ocho po asking, wala pang tumatawad.
Ocho, wala pang tumatawad. Napakamura. Ayan, itong sili, panigurado to kay Rosa, pati itong okra, pati sigarilyas. Ayan, may maganda siyang big buy. Ah, good morning, Madam.
Baka meron kang kulit na sili dyan.
Ayan. Madam Rosa, good morning. Madam Rosa, magkano ang asking price ng sigarilyas natin? ninety, yan. Yan, medyo bumaba, oh, ninety, oh.
ninety po ah, asking price ha, tandaan niya. Eh yung okra mo, Rosa? forty, forty, asking price per kilo, four hundred per bundle. Eh yung siling panigang? Ay, ito ba? Sitsay pala ito, magkano yung sili mo? Asking price?
Si, ay, hindi po. Hindi po sa kanya. Binili lang po yan.
Ah, binilin lang. Okay, salamat. Yan, dito tayo.
Ano ka pong labuyo?
Dito tayo kay Madam Ana. Alamin natin yung saluyot kasi merong nagtatanong lagi ng saluyot eh. Madam Ana, magkano na yung saluyot natin ng asking price? dose sa talbos ng kamote.
Sampu.
Yan. Yung saluyot po natin, dose po. Yung kamote, ah, sampu. Bali, isang tali lang yun, ano? Yan. Dito kay, ano, kay Boss Marco. Boss Marco, ano to? Good morning. Ano mais to? Dilaw, puti? Magkano ang asking price ng dilaw ngayon? O yan, ganun pa rin, hindi nagbabago. Talagang angat po yung ano, yung presyo ng mais na dilaw natin. Pero tignan niyo yung dilaw niya, napakaganda po. Pati yung loob niya, nakita ko kanina isa bukas eh, napakaganda. Salamat, Boss Marco. Dito naman kay Ate Sally ko, napakadami niya sigarilyas. Alam natin angat yung sigarilyas eh, pero tingnan natin magkano ngayon ang presyo ng sigarilyas. Ano, ang dami oh. Kagaganda pa ng sigarilyas niya. Ate Sally, saan galing sigarilyas mo?
Ah, ano po, Marcos?
Marcos. Palayan ba yon? Uh, magkano yung turing natin? Yung turing la asking.
Ah, ang, ang inaano po, ninety, eighty lang po ang bay- bayad ng eighty, eighty lang po bayad.
Ayan o. Bumaba, ninety asking niya, pero ang bayad, eighty. Bumaba ba talaga?
Bumaba po.
Ayan. Anong talong to?
Ano po yan, mucho?
Mucho. Magkano yung mucho na rin? Maliit nga lang oh.
one twenty.
one twenty, yan. Yung Sophia, hindi na umangat, ano?
Hindi po, bumaba na naman. Kahapon, sampu benta ko ngayon, nag-aan po ako ng sampu.
Ayan.
Nadilaw pa ng may-ari, dapat
Bumaba ulit pala yung Sophia. Anong kamatis to? Ano to? Dito lang galing sa atin? nuevaecija. Anong kamatis to?
naman.
Diamante.
Eh, forty-five
Mag Magkano yung kilo?
Yung ganyan, twenty lang po yan hanggang fifty.
Ito. twenty hanggang fifteen. Yan, medyo kumakain si Ate Sally, kaya inistorbo natin.
forty lang.
Kagaganda na nakatambay dito kay Ate Sally.
Mababa na yan, mababa na.
Kagaganda. Ito, eh. Ano, kagaganda ka ako na nakatambay sa iyo, ano? Ito yung kaibigan ko si Madam Beth. Madam Beth, ano ba to? Uh, mistisa ba to?
Opo.
Magkano yung asking price ng ano natin?
Yung ganyan pong klase, natuloy po ng sixty.
Ayan na kasi ito, may putok. Ano tawag doon? Putok?
May putok po eh.
O, putok. Six. Pero yung walang putok, maganda, maganda.
Putok.
Um, baka po kaya ng isang daan.
Asking. Sandaan. Yan na.
Pero po yung ganitong alanganin, ninety.
Yung alanganin, ninety. Eh, yung pipinong bakla mo, three hundred natin.
three hundred po natuloy.
Eh, yung ano natin, siling panigang, ngayon sarap.
Sa panigang po, may eighty, may isang daan, may seventy.
eighty, pinakamaganda, sandaan, ano, ayan, conforme.
Conforme po sa klase.
Pero itong si Madam Lilibet, wala na naman pasalubong. Madam, taga-dala po kayo gulay? Taga saan po kayo?
Tiga Gabaldon.
Taga, ah, Gabaldon. Ano pong dala niyong gulay? Okra. Si Madam parang hindi nagugulay, ano? Parang ano eh, parang, parang ano ito, hindi na, pa, hindi, oh, maganda, hindi, ano, hindi halatang nagugulay, ano. Parang ano, yung may-ari ng isang malaking opisina, ano. Madam, ang pangalan niya?
Jo Marie.
Yan. Madam, tandaan niyo yung tinatanong ko asking price niya kasi maaaring bumaba yun, hindi po yung final. Kasi iba, inaano nila na asking price, ayun ang final, mali po, ano. Yan. Marami kasi nagsasabi sa akin, wag na raw mag-vlog dahil asking price. Pinapaasa ko daw sila.
Ha? Hindi naman.
O, yan. At least nalalaman niya, no. Sige, madam.
Maganda rin po yun para po alam din nila yung mga presyo ng mga paninda.
O, kaya. Kaya nga eh. Pero may nagsabi kasi yung isa lang naman, isang tao lang naman na inano niya sa akin asking price na dapat daw, ayun din ang presyo, hindi ka ako. Okay.
Siyempre, yung po tawad nila, kung di natin ikuha, paano po yung mga paninda rin natin na po natin maging magandang presyo.
Ah. Oh, yun. At saka yung mga ano natin, mga sakador natin, malaking bayaran nito. Sa tao nito, pag may isang tao nito, five hundred na pinakamahina. Yung nagtuturo, naghahatid, eh ilang tao nito, dalawa, tatlo, hindi nakaka one five na. Nagbabayad pa ng pwesto niya. Tapos eh, mahilig pa mag-abroad. Oh, yan, yan. Pasalubong ko. Madam Beth, yung pasalubong ko. Tingnan nyo, ito, ito yung bago niya ng yoyo. Ang ganda, oh.
Kaya dati matagal na yan, ikaw naman.
Uh, saan galing? Sa Romania ba yan?
Sa ano, Spain.
Oh, sa Spain. <laughs> Salamat, Madam Beth. Ere po, lagi ko sinasabi, sa nagtatanong po ng kamote, ang ina-update ko po kay Maymay, kamote, Taiwan Sea. Ayun lang po, minsan kasi siya meron siyang kamoteng baging, kaya wala. Taiwan Sea. Ang inaano ko sa kanya, Taiwan Sea na malaki. Magkano yung asking price ng malaki? O, sixty. Big. Tapos yung medium, forty-five, twenty-five. Ayun lang po yung lagi ko ina-update sa kanya na meron dito. Minsan may naliligaw na ube. Ngayon po wala. Kaya hindi po ako nakapag-update. Kaya kung kamote ang pag-uusapan, yung update ko kay Madam na ulitin natin, sixty, ano magkano? sixty, forty-five, saka twenty-five. The big, medium, small, small yan. Eh, yung sampalok natin, twenty-five. Yan. Sana po yung sa nagtatanong ng kamote ni, May, May, ni Madam Maymay, Taiwan Sea, ano? Taiwan Sea. Ayan. Salamat.
Benjing ko po.
Dito na po tayo sa lagi kong tinatanungan ng luya kasi si Madam Analo, siya lagi yung maraming dating na luya, lalo na po pag magaganda yan. Madam Analo, magkano na? Good morning po. Araw-araw, halos hindi kita makilala, pumapayat ka lalo. Magkano yung asking price ng magandang luya natin?
one ninety po.
O yan, medyo tumaas pa, umangat no. Saan ba nanggagaling mga luya?
Kaya, walang mabili.
Walang mabili. Kaya yan, tandaan nyo sa luya, umaangat. Eh yung mura nating luya, eighty-five yan, maputi, eighty-five, kaya mura. Yan. Eh yung ating ano, galyang na puti.
Yung puti po, eighty-five. Yung pula, seventy.
Ito, eighty-five, puti. Ito, seventy-five. Yan. Ayan o. Oh. Ang laki ng pinayat talaga ni Madam Ana. Salamat po. Pero alamin natin Suprema ngayon kay Madam Mama Mia, Susan, kay Susan tayo. Ayan o.
Ano? Tatali pa?
Yung ano natin eh, Suprema natin eh, umaalagwa po yung presyo. Para siyang ano eh, Sophia, ayaw ng tumaas. Mag, magkano yung, uh, madam, ano yung ano, asking price ng malaki?
Hello po, good morning. Ang asking po niyan, dose hanggang onse.
Ayaw nang umakyat, no? Ayaw nang tumaas na.
Yung po maliit, ano po, sampu asking.
Oh, ayaw na to.
Nuwebe na lang.
Ayaw nang tumaas ng ano, no?
Ayaw po tumaas eh. Baka po mas isang buwan pa.
Oh, baka daw sa isang bamba, kaya samantalahin niya yung pagbili ng kalabasa hanggang mura.
Kalabasa, walang mura.
Okay, salamat. Di ko ma-interview si Sir Busy. Ah, okay. Ito kay Madam. Alamin natin yung asking price ng mga gulay bagyo. Ang dami, oh. Ito magaganda yung repolyo niya. Madam, magkano nga yung asking price ng repolyo natin? Ayan, oh. Ang ganda. Good morning, madam. Magkano yung asking price ng repolyo po natin ngayon?
twenty po.
Ay, nagmura ba?
Opo. Tumaas pa nga po eh.
Ito.
Kahapon po, fifteen lang kami, fifteen, eighteen.
Uh, eh, yung pechay mo?
twenty po, twenty.
twenty-five. Mura pala yung mga gulay bagyo, no? Kumpara sa gulay tumana, no? Eh, yung patatas.
Patatas po, four fifty, saka po five hundred.
Oh, may five hundred, may four fifty. Sa carrots natin.
Carrots po, six fifty, saka five hundred.
Oh, six fifty, five hundred. Sa ating ano, yung sayote.
Sayote po, two fifty, yan po tumaas.
two fifty ito, tumaas. Sa lemon natin, no? May lemon ka. Oh. fifty. At sa labanos natin,
Labanos po, three fifty.
three fifty yan. Nasaan si Sir Madam? Wala na.
Sa labanos.
Ayan. Ito. Si Sir, umalis na naman. Nang, masipag ano? Napakaswerte mo talaga, Madam, doon.
Ang babae na po.
Napakasipag. Ha?
Ang babae na.
<laughs> Hindi, ano. Na, nagano yun, nangalakal yun, nagtrabaho yun.
Nangalakal po, ano?
Ano yun? Honest yun. Talagang tapat na tapat sa iyo yun, Madam. Mm, idol ko yun eh. Salamat, Madam.
Dito po tayo sa baksakan ng peche at mustasa. Yan, kahapon po nag-update po tayo ng peche at mustasa, baka hindi nakikita ng iba. Kasi bihira mag, uh, dumating yung peche dito, mustasa eh. Kahapon nasa forty, forty-five. Ngayon dito kay Madam Cheche, ayan o,
Mataba pa nga ni Gatang Santo eh. Lima.
may, may pechay.
O, ilan yung binaba mo kahapon kung alam mo?
Ayan si Madam Cheche, may mustasa.
Naku po, oh, mali ka na kaagad.
Ayan ang ganda.
Hindi fifty-eight. Hindi, hindi naman sila yun eh.
Mustasa.
Iba yun. Eto yung may-ari nito, si Nanay Mone, yung may-ari ng elf.
Pechay.
Oo nga, yung mataba, kay General Pascual, wala yun.
Alamin natin asking price. Che, magkano yung pechay mo ngayon asking price?
seventy po, seventy po.
Okay, ay, yung mustasa.
Ganon din po, parehas po.
Ayan. Ayan na, ang mustasa, seventy. Asking price ah. Pechay, seventy rin. Tandaan nyo ha.
seventy.
Uh, asking. Asking. Uh, asking price. Hindi. Kasi nga, tinatawaran kasi naman siya. Asking price lang yun eh. Iba yung asking price sa, ano, sa likida.
Mahusay bumunot yan eh.
Ayan.
Patapos na! O sige, babayaran na lang.
Ayan na. Baka hindi na naman po napanood ng iba dyan. Yan, meron tayong mustasa, pechay. Tandaan niyo po ha, sa asking price, nagbabago po talaga yan kasi tumatawad yung mga mamimili natin. Ito, merong kamote dito. Tanong natin. Good morning, Ate Mayan. Ito yung ganitong Sophia berde, magkano? Sophia. trese. Kasi ito maganda, hindi siya dilaw.
Ano po, sampo.
Ah, sampo. Sampo lang. Ano itong kamote na to?
Yung kamote po, fifty-five.
fifty-five. Yan, hindi linis. Yung malinis, thirty-five, fifty. Magkano yung malaki? fifty-five? Yan. Sa Ate Mayan yun. Dito tayo sa iba. Dito, may kamatis. Oh. Sister, yung kamatis natin saan galing yan?
Vizcaya po.
O, Vizcaya. Anong kamatis yan?
Diamante, medium.
Medium. Magkano yung diamante medium na? Asking price.
twenty-five, mabilis.
Yeah, mabilis. Asking price lang yun, ha? Eh, yung, ay, yung, ano, yung ano natin, yung big.
twenty-five, natutuloy na po. thirty-five po yung big ko.
Okay. Ito, masipag ko itong kaibigan. Yan, meron pa silang kamatis dun. Dito tayo kay Madam Banji. Alamin natin presyo ng sibuyas na pula.
Hindi ko tinanong.
Good morning, Madam Banji.
Yung ama na lang yung tinanong ko para sigurado.
Kagaganda ng sibuyas ni Madam Banji, ha?
Ay, hello po.
Magkano ngayon asking price ng ano natin pula?
five hundred. Mababa pa rin ano, five eighty. Eh, yung kanso natin,
Ay, six ten po.
six ten. Buti hindi siya tumataas, ano?
Pataasin nyo nga.
Kaganda ng tindera dito. Yeah. Ah, parang di mga tind parang di mga tindera itong mga ito eh.
Eh, ano ba eh?
Ah. <laughs> Model. Salamat. Dito may talbos ng sili. Ay, wala magkano yung talbos ng sili natin? Siling demonyo yun. eighty. Yan. Isang bigkis yan, isang bigkis. Isang kilo, isang bigkis. Isang kilo. eighty, isang kilo. Eh, patolang kinis. thirty, patolang kinis yan. Yan, maraming kalamansi dumadating. Tatanong natin yung kalamansi. Pero, unahin natin yung upo. Machete, magkano yung upo natin? Asking price. thirty-five. Yan, medyo mangat na yung upo. Balag yan, ano? Eh, yung bonito natin. fifty. Sa kalamansi, four hundred yan. Ang daming kalamansi doon. Yan. Yung kalamansi po natin ngayon, mura, bumaba, four hundred. Ayan, dito.
Andiyan na po ba kayo?
Ito yung ano, domino. Ano, magkano yung domino? Asking price, one thirty. Wala akong makitang morado eh, domino lang. Yung morado, yung kulay, ano, purple. Ito, pig. Madam, ano yung mais natin? May puti na? Dilaw pa rin. Magkano yung dilaw?
thirty-eight po asking.
Oh, asking price niya, thirty-eight. Dito kay ate ini, ang dami niyang ano. Ay, may, may, may ano rin siya. May mustasa siya, pati pechay. Ito, tanong natin pipino ni ate ini. Ang ganda ng pipino. Boss, magkano asking price ng pipino?
Eh, asking twenty, twenty-five, twenty-three, pero natutuloy twenty.
twenty-five. Ayan, may, ito pechay. Magkano yung pechay natin asking price?
Asking forty.
forty sa mustasa.
Ganon din.
forty, yan. Mustasa, forty. Pechay, forty, yan. Yan, siguro naman natanong na natin. Ano pa ba hindi natin natanong? Pag meron pong hindi ako nabanggit, ibig sabihin, wala akong nakitang ganong na gulay.
Ah, uh, sitaw, ano, sitaw.
Ito. Bas magkano yung malaki natin ano, puti. Asking price lang. five hundred. Yan, mura lang po. five hundred ang lalaki. Eh, yung medium, sir. Medium. Ah, six twenty. Salamat, sir.
Kung gusto niyo maganda, quality na kamatis.
Ganda.
Ayan, oh, ang ganda. Tingnan nyo, ang ganda.
Maganda rin bumibili.
Ay, oo nga, magaganda rin bumibili pala. Ayan, ang kaganda ng kamatis ni Boss Ed. Ang lalaki po. Boss Ed, saan galing to?
Vizcaya pa rin.
Vizcaya, ano ba to? Diamante?
Ah, uh, Jewel.
Oh, Jewel, yan. Kaganda na, kaganda ng kamatis mo, magkano asking price ngayon yan?
Asking yan, thirty.
thirty, yan. Salamat, Boss Ed. Wala tayong money, ano, may nagtatanong sa akin money.
Thank you. Madalang ang mani.
Pero magkano ba money ngayon?
Ang mani ngayon, seventy pa rin.
Oh, seven. Isa nagtatanong ng money, wala kasi makita. Pero kasi ito nagtitinda ng money.
Wala kami makuha mani ngayon.
Kumukuha siya ng money, oh, wala siya makuha ngayon. Pero dati kumukuha siya seventy.
Crispy pa ba, de?
Hmm. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan.
Wala mo one hundred.
Dito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Napakainit po at medyo nakakapagal mag-update. Kayo, kayo na po ang bahala sa aking uh, asking price kung maniniwala kayo hindi, kasi totoo lang, kasi yung iba kasi pag narinig nila asking price, kala nila ganun. Iba po yung likida sa asking price, saka wala po akong kinalaman sa likidahan nila. Depende po sa usapan ng farmers yan, pati ng sakadora, kung magkano nila ipapasa ang mga gulay sa kanilang mga sakadora, kasi yung mga sakadora naman po, malaki po ang binabayaran, may mga bayarin niya, kaya yung asking price na yun po, medyo alanganin pa rin, hindi natutuloy. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye.